Google Maps na i-record ang kwento ng matandang mag-asawa sa loob ng 10 taon. Ang mga litrato nag-viral. Sino mag-aakala na maaari palang magsilbing paraan ng Google Maps para ma-document ang ilang mga sandali sa 10 taon sa buhay ng isang matandang mag-asawa na ngayon ay kinaaantigan sa social media? Ang Google Maps kasi natsyempohan at nakuhanan lang naman ang mag-asawa na matanda sa labas ng kanilang bahay mula 2015 hanggang 2025. Kung ano ang nabuong kwento sa mga litratong ito, eto. Kumakalat ngayon sa social media ang nakakaantig na mga litrato ng isang matandang mag-asawa sa labas ng kanilang bahay na nakuhanan pala ng Google Maps sa Indonesia. Sa mga litrato, makikita kung gaano kasimple ang buhay ng mag-asawa na kapwa nakaupo sa isang kahoy na upuan sa labas ng kanilang bahay na gawa sa kahoy at merong bubong na pinagtagpi-tagping mga yero. Nakalagay sa bawat litrato ang mga taon kung kailan ito nakuhanan. Nagsimula ito noong 2015 at hanggang sa mga sumusunod na taon. Makikita ang mag-asawa na tila nagpapahangin sa labas ng kanilang bahay. Pero pagdating ng 2017 hanggang 2021, mag-isa na lang ang lola na nakaupo sa labas ng bahay at kapansin-pansin din ang tuluyang panghihina ng katawan nito dahil sa katandaan. Ang mga hinala ng mga commentators, pumanaw na ang asawa nito. Makalipas lang ang isang taon, makikitang hindi na okupado ang nasabing upuan at sarado na rin ang pintuan ng bahay. Nanatiling nakasara ang pinto sa sumunod na 2 taon. Napabayaan na lang na tumubo ang matataas na damo at wala na sa labas ng bahay ang kahoy na upuan ng dating tinatambayan ng mag-asawang matanda. Sa panghuling litrato na kinuhanan sa kasalukuyang taon, makikitang malinis na ang paligid dahil sa wakas ay tinabasan na ang mga tumubong damo pero wala na sa kinatitirikan nitong lupa ang kahoy na bahay ng mga matatanda. Ang mga litrato naghatid ng lungkot at samu-saring mga alaala sa mga netizen. Nagsilbi rin itong paalala na ang oras ay mabilis na lumilipas kung kaya dapat lang nasulitin ang bawat sandali nito habang meron pang pagkakataon. Sa mga mahilig kumuha ng litrato dyan, ano ang hugot nyo sa buhay? Ginagawa nyo ba ito for the aesthetic or para mangolekta ng mga alaala?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.